Nakakatuwa ang closeness ng magkambal na sina Mavy at Cassy Legaspi kahit niya binata at dalaga na sila habang pinapanood nila ang video noong bata pa sila.
Si Daddy, di alam mag-ponytail.
Grabe ang tagal na tong commercial na to, no? Throwback!
Oo nga, parang wala naman nagbago.
At habang nanood sila ng TV ay napag-isipang kumuha ng ice cream ni Mavy sa ref habang nasa sofa lang si Cassy nag-aantay sa kanya.
What if gawin natin ulit? Si Cassy, hanggang ngayon, impatient pa rin.
Mav, yung ice cream please! Dali na!
Ayon pa kay Mavy, matampuhin si Cassy pero madali lang naman daw ito suyuin. Hindi rin niya maintindihan ang paiba-iba ng gusto nito pagdating sa pananamit.
Puhin, pero madali rin siyang suyuin. Minsan, paiba-iba siya ng gusto.
Pero ang pinaka the best na magkasundo sila lalo na pagdating sa pagbabanding ay ang kumain ng paborito nilang ice cream habang nanonood ng TV sa sofa.
Movie time!
Kahit hindi perfect, solid pa rin ang bonding namin. OG favorite noon, favorite pa rin namin hanggang ngayon.
Sumabak naman sina Mavy at Cassy sa pagtatagalog. Pinapapili sila ng English word at itatranslate nila ito sa Tagalog. At unang sumabak si Cassy Legaspi.
Pag may, ano ba power? What's pa? <laughs> To, like power. Ayoko kasi lakas.
Lakas.
No, lakas kasi lakas.
Power.
Like, there's a
Medyo nahihirapan si Cassy Legaspi sa pagtatranslate sa Tagalog words pero ang cute pa rin niyang panoorin habang pinag-iisipan niya ang tamang sagot nito.
Pag may lakas, may malaking responsibilidad. Yeah, it's not giving. The thought that counts.
Okay ka na sa answer mo?
At sumunod na sumabak sa pagtatagalog si Mavy Legaspi at kumuha ito ng isang papel kung saan nakasulat ang English word at talagang pinag-iisipan ng husto ng binata.
Pag nasara ang isang pintuan, may bubukas na bintana.
<laughs> Pwede, pwede.
Oh, di ba? Okay.
Next.
Ang sunod naman na nabunot na English word ni Cassy Legaspi ay nasagot niya agad ito sa Tagalog at super saya niya. Talagang makikita mo ang tuwang-tuwa nito.
Next time.
Better luck next time.
Sa susunod, bawi ka.
Susunod, bawi ka.
Bawing-bawi. Ah, you're next.
Wow! Oh.